Hey yo! What's up mga kabulol? So maligayang Pasko po sa ating lahat. So anyway guys, uh, for today's video guys, uh, panoorin nyo hanggang dulo. Baka isa ka sa mga nagtatanong kung paano ba mag-apply. Although marami na po akong ginawang video kung paano po mag-apply dito sa South Korea. Pero marami pa rin pong mga kababayan natin na hindi alam kung paano ang tamang pag-apply kay South Korea upang maging isang E P S factory worker na kagaya namin po dito. So panoorin nyo po ito, mayroon po tayong apat na pag-uusapan na gusto ko pong i-share po sa inyo. Siyempre bago yan, papasukin ko muna po yung aking intro. Pasok. Yo, no? So guys, uh, alam ko karamihan po sa inyo alam na kung paano mag-apply dito sa South Korea. Sa mga nakakaalam na, pwede nyo na pong skip yung video to. So, hintayin nyo lang yung uh, susunod na video na gagawin po natin. So, kung ikaw naman, baguhan, first timer, talagang wala pang alam, panoorin mo tong video to hanggang matapos para maintindihan at maunawaan po ninyo. Lalong-lalo na po yung mga kababayan natin nasa labas ng bansa. Ibig ko sabihin, out of the Philippines, wala po sa Pilipinas na gusto mag-apply. Uh, pwede ba silang uh, uh, makapag-take ng exam? Ito po yung pag-uusapan natin. At saka ano ba yung uh, ginagampanan na papel ni Korean Language Center, ni D M W, o ni H R D Korea? Human Resources Development Service in Korea. Yun po yung meaning ng H R D Korea. Yung D M W, dati siyang P O E A. So, sa mga hindi pa po nakakalam, wala na po yung P O E A, D M W na Department of Migrant Workers na po. Yung K L C is Korean Language Center po yan, ha? Kaya ako napagawa ng video guys kasi marami pa rin na nagtatanong how to apply, may agency daw, saan pa mag-apply, magbibigay ng resume para makapag-apply sa South Korea. And then yung iba naman nagtatanong kung legit ba yung K L C na ganito. Sir, mayroon ba yung may re-refer sa amin na legit na Korean Language Center? Meron naman na naniningil ng marami, meron naman sinasabing uh, sila nang bahala hanggang makaalis ka. At uh, tawag dito, pati sa passport mo, sila na daw ang magpa-process. So anyway guys, ito yung pag-uusapan natin ngayon. Gusto ko lang pong i-share sa inyo guys. Meron po tayong uh, kababayan kanina na nagtatanong, so marami na to eh. Ito lang talaga yung na- nakita ko talaga na kailangan ko talagang uh, gawan ng uh, content. Uh, sabi niya, si Sir uh, Rinby Sumilat, ilalagay ko po dito guys. Sabi niya, "Sir, may nagtuturo dito tungkol sa Korean language. May learning center sila. Sila na bahala sa pag-alis namin sa Pinas, sila na din bahala sa passport namin. Ang babayaran namin is yung pagtuturo nila ng Korean language, eight K. Yata yon. Sila na bahala lahat. Legit ba yan, sir? I hope mabasa mo ito, sir. Reply para malaman ko legit ba ka o hindi." So, ayan po yung tanong ni uh, kabayan na Rinby Sumilat sa ating F B. So, kanina, ito naman yung nireplyan ko. Nireplyan ko siya guys. Yung uh, sinabi ko sa kanya.
So ang
Actually guys, hindi ko na siya tinype. Nag-voice sa uh, message na lang tayo kasi nasa trabaho tayo kanina. Pakinggan nyo.
Sir, mahaba kasi kung uh, magta-type pa ako. Ganito na lang po, sir. Ah, kung sakali man sinasabi nila yon, sila nang bahala sa uh, pag-alis po ninyo, eh hindi pa po sigurado yun kasi paano, ka- paano po nila maipaprocess yung pag-alis niyo kung hindi po kayo makakapasa ng exam? Actually, yung Korean Language Center po, hindi po yan requirements ni D M W o ni H R D Korea. Kailangan lang nyo yan para magabayan kayo para makapasa po sa exam. And then yung passport po ninyo, mas mainam na kayo po mismo personal na ang mag-asikaso nun. Kasi ikayo po yun eh, identity nyo po yun, personalidad nyo po yun. I mean, uh, personal po ninyo na uh, information yun. Kaya kayo dapat ang mag-asikaso nun, hindi po yung Korean Language Center. Ngayon, kung po yung uh, pagtuturo nila, it's eight K po, tama po yun. Kasi yung iba, seven K, yung iba, six K. Pero tanungin nyo po sa eight thousand na yan kung kasama na yung mga learning materials like books o yung mga uh, flashcard na upang uh, makapag-memorize kayo. Pero uh, may papayo ko po sa inyo, sir, ganun po. So, kailangan kayo po ang mag-asikaso ng passport po ninyo. Yung pag-alis, kapag nakapasa na po kayo, dun pa, dun pa lang po nila mai-assist kayo at saka sa pagpaparegister. But yung passport ulit na sinasabi ko po sa inyo, mas mainam po na kayo po ang mag-asikaso nun, wag po sila. Kasi pag nahawakan nila yung passport po ninyo, pwede po <laughs> nilang gawin sa inyo kung ano yung gusto nilang gawin. Sana uh, maging advance na po tayo sa pag-isip kasi mahirap na po magtiwala sa panahon ngayon. Marami na pong naloloko. So tanging ang pakay lang po ninyo is mag-Korean Language Center. Mag-undergo po kayo. Bago po kayo mag-enroll sa kanila, tanungin nyo po sila kung meron silang pre-orientation. Dapat kasi i-orient muna po kayo bago nila kayo uh, turuan upang uh, pumayag kayo o hindi sa kanilang uh, uh, Korean Language Center na pagtuturo. So, kailangan orientation muna, i-explain nila sa inyo paano yung pag-alis at uh, pag-exam at pag-register para mayroon po kayong idea, sir. So, sana sir, malinawagan po kayo ha. Salamat po.
So, yun po yung uh, sagot natin kay kabayan. So, alam nyo guys, eto ah, sa mga hindi nakakalam, uulitin ko po na nagawan ko na ng content eh. Si Korean Language Center, si K L C, si Department of Migrant Workers, si H R D Korea, Human Resources Development Service in Korea, hindi po yan yung mga namimili o hindi po sila ang magde-decide kung sino sa mga nakapasa na na naka-line up na, kung sino yung paaalisin nila o hindi. Yun po yung totoo dyan. Hindi po sila. So ngayon, papaliwanag ko po. Yung K L C na sinasabi nila na sila nang bahala sa pag-alis mo, medyo parang uh, mali po yung pagkasabi yung caption doon eh. Dapat uh, ang sinasabi ng mga nagpapa-K L C, sila na ang bahala mag-assist sa inyo hanggang makaalis kayo. Uh, basta't makapasa kayo ng exam. Dapat lagi nilang sinasabi yon. Kasi maiengganyo yung isang uh, uh, mag-e-enroll doon eh. Ang akala ng iba na walang I D, na walang alam, na nakatingin lang. Pag kasi sinabing E P S South Korea, Korea, laki lang ng sahod ang nakikita ng mga kababayan natin. Hindi nila alam ang nasa likod nun, yung tunay na pagdadaanan mo bago ka makarating ng South Korea. Kaya yung iba, malaki yung uh, pag-asa nila, umaasa sila dahil nag-undergo sila ng Korean Language Center, makakapasa sila, makakapag-Korea sila. Eh paano naman kapag hindi ka pumasa? O anong babalikan mo doon sa K L C? Wala. Kaya dapat ang mga nagpapa-Korean Language Center, alam ko lahat naman nagpapa-orient eh. Kailangan na napaka-importante, i-orient mo, <laughs> ah, bulo talaga, i-orient uh, nyo muna po yung mga mag-undergo sa inyo ng uh, schooling o yung Korean class para maunawaan naman po ng mga nag-a-apply, nagnanais makapunta rito, kung ano yung mga proseso. Kasi sa orientation, ayun yung proseso. Mula sa pagtuturo nila sa inyo, hanggang makaalis kayo, hanggang makapasa kayo, hanggang sa pagpaparegister. Malaki ang papel na gagampanan ng Korean Language Center, lalo na kapag magpaparegister na kayo. Kasi uh, sila yung mag-a-assist sa inyo. Mahirap kasi sa pag-scan ng passport size, picture, yun po yung nagkakatalo doon, lalo na kung wala kang idea, wala kang alam, o hindi ka masyadong uh, pamilyar sa pagkulikot, pagpindot sa laptop or computer, eh, maiiwan at maiiwan ka kasi sa registration, first come, first serve po. So, malinaw tayo dyan. So, uulitin ko, walang uh, hindi legit sa K L C. Bakit? Ang Korean Language Center kasi, hindi yan requirements ni South Korea o ni D M W at ni H R D Korea para makapag-apply uh, ka as a E P S dito. Hindi po siya requirements. Tanging uh, ginawa yan o tinatag yan, o hindi ko alam kung sino yung kauna-una ang nagkaroon ng Korean Language Center upang mai-assist yung mga kababayan natin upang ma- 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 madaling matuto ng Hangul, ng Korean, hanggang maipasa nila ito yung pagsusulit nila, yung exam. So, yun po yung papel na gagampanan ni Korean Language Center, ni K L C. <laughs> Bulo talaga ko eh. K L C. So, wala po silang kakayahan, wala po silang power na piliin kung sino yung papunta at paalisin nila. Now, ano naman ang papel ni D M W, Department Migrant of Workers? Sila naman ang nagpoproseso pag nakapasa ka na. Kapag uh, nakapasa ka na, na natuto ka kay, uh, kay Korean Language Center, actually may mga nagsa-self-study pero it's a different story. So yung nagka-undergo ng Korean Language Center, may access sila sa D M W, updated sila. Kasi nga binayaran nyo, yun yung tanging trabaho nila, kayo na estudyante nila, na uh, magbigay po ng uh, update time to time sa inyo. And then si D M W, pag nagkaroon na ng schedule for registration, kailangan nag-aabang ka lagi sa, sa website nila. So pag may registration na, so kailangan mo ngayon kumpletuhin yung mga requirements. Ano yung mga requirements? Una, passport. Kung wala kang passport, huwag ka nang mangarap makapunta ng South Korea <laughs> kasi mas needed yan. Number one na pangunahing requirements yan, passport talaga. Kasi kailangan mong i-scan yung passport size mo doon tsaka yung passport picture mo. May mga ano yan, may mga pixels na uh, kailangan ganun lang po yung size, giga o M B. So nalimutan ko na kung ilang M B. And then pagkatapos mong uh, makapagpa-register, uh, mga siguro day before, ilalabas nila naman nila yung ano, kung anong bangko, yung for payment na makakapagbayad ka na for uh, test fee. Alam ko one thousand two hundred fifty lang yata, if I'm not mistaken, or mas mataas, pero hindi na maabot po ng one thousand five hundred. So pagka ay uh, test date na, tapos ka na mag-register, nagbayad ka na lahat, iintayin mo lang yung test date, tapos test venue kung saan ka mag-exam. Pero mostly ngayon ang nangyayari na lahat ng exam through uh, D M W main building sa Ortigas. Doon mag-undergo ng C B T. Pero sa nakaraang ano, hindi ko alam. Pero alam ko, ito, sure ako dito, na nagkaroon ng uh, another branch ng mga tiga malalayong lugar, yung mga tiga, uh, tawag dito, Aklan. Yan, ilalagay ko dito sa screen na nagkaroon sila doon ng uh, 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 pinaka parang uh, inupaan nila yung uh, eskwelahan na yon upang maisagawa yung pagsusulit at hindi na nila kailangan lumuwas pa ng Manila para mag-undergo ng uh, C B test at uh, registration. Yun po yung kagandahan. Actually, yung registration through online yan eh. Kahit nasa labas ka ng bansa, pwede kang mag, mag uh, take ng registration. Basta pag nag uh, exam ka, kailangan mo lang umuwi ng Pilipinas. So, yon ang papel ni K- K L C at ni D M W. Pag nakapasa ka na, i- i- sila yung magpoproseso kung ano yung kailangan mo, sila na yung, kumbaga sa ano, step by step yan, sila na yung um, magbibigay sa'yo ng mga requirements, kung anong kailangan mo, hanggang makapunta ka dito sa South Korea.
hanggang sa pagpidos, pag-training, hanggang sa contract signing, sila na lahat. Alis at makapunta na kayo dito sa South Korea ng legal at may secured kayo. Yan ang kagandahan pag dumaan ka ng D M W. Ibang, uh, it's a different story sa mga seasonal farmer. Alam naman natin ang daming uh, na-scam, di ba? Ang dami nilang mga broker, ganun. So, kagandahan sa E P S, uh, talagang legal yung pagpunta natin dito. Uh, secured tayo. And then, si H R D naman, pagka pumasa ka sa exam, ipo-forward ni South ni D M W yung mga lahat ng nakapasa sa exam. And then si H R D Korea naman, siya, siya naman ngayon yung nag-a-update, nagpa-follow up kay D M W. Kumbaga, may ano yan, may connection yung dalawang yan. Lagi uh, pagdating sa labor, pagdating sa manpower, pagdating sa mga E P S kagaya natin. So, halimbawa, si H R D Korea, oh, yung opisina nito, yung pinaka-labor dito, pupunta yung isang uh, employer, yung may-ari ng company, o hindi man yung secretary niya na pinagkakatiwalaan, nangangailangan siya ng tao. Ngayon, sasabihin lang niya, ono nara, kung anong bansa, anong country ang kailangan niya. Gusto ba niyang Philippine, Nepal? By the way guys, ang dami palang uh, participant ni E P S factory worker ha, dito. Hindi lang po Pilipinas. sixteen country po ang uh, naglalaban-laban. May kompetensya talaga pagdating sa exam. So, ayan, ilalagay ko dito lahat ng mga kasali dito sa screen na bansa na kasali sa programa ni E P S Factory Worker po. sixteen countries po yan. So, ayan po yan. So, abang, pina-, abang tinitignan nyo guys, yun nga, ipagpatuloy ko yung dinidiscuss ko. Ngayon, pag sinabi ni uh, employer na kailangan ko ng Pilipino, tatanong nila kung ilan. Kakailanganin niya ng lima. Kakailanganin niya ng lima. Ngayon, si H R D Korea, ilalatag ngayon yung sampu. Hindi, kung limang hiningi, hindi naman basta-basta lima na lang yan kasi kailangan yung pumili o higit pa sa sampu. Either sa papers man yan o sa computer man yan, ipapakita niya. Ngayon, yung mga employer, sila yung pipili kung sino yung uh, napupusuan nila, kursunada nila, natitipuhan nila, yun ang ano. Kasi, bakit ko nasabi to? Dahil pinakita sa akin ng amo ko, actually may darating kaming mga bagong Pilipino na kasama ni Kabulol. So, dadating siya ng nine dito, January nine, three days siya sa training center, bali twelve na siya makakarating dito. Ang edad niya, batang-bata, twenty-nine years old. Sino kaya to? <laughs> Excited na ako mamit ko siya. Pinakita sa akin ni amo, sabi niya ganito, may dadating. Tinanong ko siya kung paano siya pumili, hindi daw siya. Yung, yung ajushi namin na nagde-deliver ng mga uh, finished product namin. So, dati kasi siya yung secretary namin, alam niya yung pagpasikot-sikot, siya rin yung uh, pumipick up sa mga bagong dating dito, kaya siya na rin yung pumili. Tinignan lang daw niya sa muka. <laughs> Yun ang basihan doon. So, kaya sinasabi ko sa inyo, walang kakayahan si D M W, si Korean Language Center, si H R D Korea, na pumili kung sino yung papaboran niya, pauunahin niya, maski kamag-anak pa nila yan, para makapunta rito sa South Korea. So, sana malinaw po tayo dyan.
At lalong-lalo na, sana wala nang magtanong, ang pag-a-apply dito sa South Korea, walang agency. Government to government program po ang policy. Sana po eh, nauunawaan ng lahat para wala nang magtanong ng how to apply, saan yung agency. So sana lahat na nalalaman na wala pong agency ang South Korea. Noon daw meron po. Pero ngayon, tinurn, uh, yun nga, tinurn over na, tinake over na ni D M W. Under na siya ng ating government. So kaya government to government program po. So ano guys? So nakaka-catch up kayo, nakuha nyo ba kung ano yung punto ni Kabulol? Pero bago yan, paki-like naman ng video natin to. Maraming maraming salamat in advance. Libre lang yan, sharing is caring. Lambing lang ni Kabulol po para sa inyo. Yun ay kung nagugustuhan mo at nakakatulong at nakaka-relate ka. Kung hindi naman, wala naman pong problema. So anyway, pagpatuloy na natin. Sa pag-apply naman po sa mga kababayan natin, <laughs> kasi akala nila pwede kang dumiretso kay D M W, magpasa ka na, magbigay ka ng biodata o resume at mag-apply ka po para sa E P S papunta dito sa South Korea. Isang malaking wrong po yon. Ano yung unang uh, way para makapag-apply ka first step? Kagaya na sinabi ko o inulit ko lang. So, kailangan nyo po mag-aral muna ng Korean. Either uh, self-study o mag-undergo ka ng K L C. Tapos, hintayin nyo po yung registration ni South Korea, ni D M W, na ilabas niya, i-announce niya sa kanilang webpage, sa kanilang website, kung kailan yung registration. Meaning, pag may registration, matik, may exam. Yung exam ng pagkatapos ng registration, uh, minsan, buwan ng, buwan lang po yung pa, pagitan magkakaroon ng exam. Kaya, mag-aral ka muna. Hindi, hindi, hindi pwede yung mag-apply ka kay South Korea, pupunta ka ng ano, yung literal na normal na pag-apply natin sa isang company, magbigay ka ng uh, resume, biodata, hintayin mo yung tawag. Hindi po ganun si South Korea. Mag-aral ka muna, yan po yung kagandahan niya. Pag nakapag-aral ka na, mag-take ka ng, uh, mag-take, uh, mag-register ka lang through online yan, anytime, anywhere, kapag may schedule na, mag-register, uh, mag-register ka lang po. Bulol talaga, pagpasensya nyo na. Pag nakapag-register ka na, lalabas doon yung registration number mo, and then pwede ka na mag-take ng exam kapag may test uh, date na at test venue. Again, yun po yung unang step. Ha, wag po kayong ma-hassle, wag po kayong ma-pressure. Kailangan lang talaga mag-aral ka kahit para-relax-relax ka lang, kahit nasa bahay ka o kung nasaan ka man. Basta makapag-take ka lang ng exam pag uh, nakauwi ka ng Pilipinas. Sa mga nasa ibang bansa po na O F W na kagaya ko na nangangarap makapunta rito. Kailangan nyo umuwi sa oras ng exam dito sa Pilipinas. So, ganun po yung ano doon, ha, proseso. Hindi ka na po kailangan pumunta ng Manila, lumuwas pa ng Papa Ortigas sa mismong main branch doon, doon ka mag-apply. Hindi po. Mag-apply ka, mag-aaral ka, mag-take ka ng uh, exam, pero mag-register ka muna. Pag nakapasa ka, yun. Yun po yung tamang proseso. Ha? Wala pong palakasan pagdating po kay South Korea. Hindi pwedeng may i-refer, hindi pwedeng may paunahan. So, hindi po ganun. Kasi Ang employer po yung pumipili, hindi po sila. Lagi niyo pong tatandaan yan. So paano guys, bago tayo magpaalam, ah, magsha-shoutout muna si Kabulol.
At ang nagse-set ng
So gusto ko pong uh, i-shoutout si Iron Sod. Shoutout Kabulol, shoutout sa iyo Iron Sod. At kaya Mona Ham Mini Sound, Mo-, Mona Han Mini Sound, sabi niya, Idol Kabulol, Merry Christmas po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Salamat sa mga vlog mo. Marami po kaming natut marami po kayong natutulungan, aspirant katulad ko. Idol, pasulat naman po ng pangalan sa yellow hair. Joke lang po. Sana pala rin next year sa exam, sabi ng sabi ni um, Mohana Mini Sound. Shoutout po sa inyo ha. O sige, pag kumapal yung snow, isusulat natin yung pangalan mo. At kaya J J, pa-shoutout po Idol Kabulol. Uh, pag tinatamad ako mag-online class, nanonood ako ng mga video mo at yun, motivated na naman ako. <laughs> Wow, maraming salamat sa iyo. Salamat J J, uh, shoutout sa iyo. At kay William William Aligno, tanda mo ba yung nag-comment sa iyo, Idol William Gomera? Ako yun, Idol, nung nasa Pinas pa, nung nag-aaral pa lang noon. Ngayon, nasa Korea na. <laughs> Wow, congratulations sa iyo, bro. So, saan ka dito sa South Korea, bro? Good luck ha. Ingat sa work mo. Merry Christmas at uh, Happy New Year, bro. So, special shoutout sa iyo, William Gomera. Dating nagko-comment, ngayon nasa Korea na. Galing, di ba? At kaya, Lanseco, pa-shoutout po, Kachingo. Shoutout sa iyo, ah, Lanseco. At kaya Dreamer, pa-shoutout Kabulol. Dati nagko-comment lang ako dito na sana, ah, dati nagko-comment lang ako dito na sana one day ako naman. This week, magpapasa na ako ng visa. Sana dire-diretso na, wala na sana cancel. Matupad at makamit lahat ng ating mga pangarap. God bless Kabulol. Wish me luck. God bless sa'yo. Wow, congratulations po. O, tingnan niyo po do guys, ha. Magpapasa na po siya ng ano, for visa ng mga requirements. So, ilang ti-, ilang kembot na lang, konting tulog na lang, at higit sa lahat, konting tiis na lang. Makakapag, uh, South Korea ka na. So, dati lang po yung mga nanonood guys, ha. So, talagang maraming salamat sa mga nakaka-relate sa mga videos natin. So, Dreamer, shoutout sa'yo bro. Good luck sa pag-apply mo. So, good luck sa panibagong buhay na aabutin mo rito at lalong-lalo na siyempre, huwag kang makalimot sa pinanggalingan mo at kay uh, Papa God. So, hindi hindi ka maliligaw. Shoutout sa'yo, Dreamer. Good luck. At kaya Bimbi Daug. Tama ba? Nag-work na ako sa meat factory dito sa Pinas, kaya medyo prepared na ako sa lamig. Waiting pa din sa exam, sabi ni uh, Bimbi Daug. Shoutout sa'yo, Bimbi Daug. At kaya Mel Carido, pa-shoutout Lods sa uh, sa next video. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas din po at uh, Happy New Year din sa inyo, uh, Mel Carido.
At kaya pareng Alex, solid Kabulol po from Bulacan. Napanood ko po lahat ng videos nyo, tamad lang ako mag-comment pero masipag mag-aral. Pa-shoutout po sa next video. Thank you and Happy New Year po. Happy New Year din sa iyo, ah, Pareng uh, Alex, sabi niya, taga ano po siya sa Bulacan. Maraming maraming salamat sa panonood mo, ha, bro, ha. Kaya ano, ah, Aisa Toto, thank you so much po sir sa pag-share. Shoutout po from Jeddah City. Sa mga kababayan natin sa Middle East, shoutout po sa inyo lahat. Marami po mga uh, kabulol natin na nanonood dyan sa Middle East. Ingat po kayo, stay safe. Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyo. Arman Morales, shoutout Kabulol, Merry Christmas sa inyo dyan. Shoutout din sa iyo, Arman Morales. At kaya Aicha, Aichan Pakibot. Aichan Pakibot, pa shoutout idol. Shoutout sa iyo, ma'am. Aichan Pakibot.
At kahit hindi po nagpapa-shoutout, gusto ko pong i-shoutout si Mama Nancy Abok, si Joel Ala. Yan ang mga lagi kong uh, nakikita at uh, talaga naman mapa sa F B page natin. Actually, sa mga hindi pa po nakakapag-follow sa F B page ni Kabulol, Cristoff T V channel din po, paki-like po at uh, i-follow nyo po ako doon. Uh, nag-update na po tayo doon, may mga oras na po tayo. At syempre, kagaya ng sabi ko po guys, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. So, kailangan lang natin talagang uh, magtiwala at uh, sumunod sa tamang proseso. Huwag po tayong magmadali. Baka sa kakamadali natin, minsan napupunta na tayo sa pagiging uh, masama. Ibig ko sabihin, napapasama ang mga bagay na hinahangad natin sa kagustuhan natin makapunta at makatungtong kagad sa taas. Gumagawa tayo ng paraan para uh, mag-shortcut. Tandaan po natin, <laughs> walang shortcut sa pag uh, success o walang shortcut sa tagumpay ng isang tao. Lagi niyo pong tatandaan guys, lahat na nagsimula, dumaan po sa hirap. Walang nagsimula ang hindi naghirap muna bago makarating maabot. Tulad ko, hindi ako nagsimula nang hindi ako dumaan sa hirap. Samot-saring hirap, ang dami kong laban sa buhay. Walang video sa YouTube yung mga bagay na pinanalo ko na pagsubok sa buhay na laban. Kaya pagdating nyo rito, magagamit nyo yung lahat ng mga pagsubok, problema na nalampasan nyo, mga obstacles, trials, challenges sa buhay nyo. Pagdating nyo rito, mai-apply nyo yan. Kaya nga sabi ko, lahat ng mga bagay na pinagdaanan natin uh, pangit, yung mga struggles natin, yung mga failure natin, someday it will turn on a blessing. Magiging blessing yan. Dahil yan ang paghuhugutan mo pag nandito ka na, pag gusto mo nang gumiba. Pag naaalala mo yun, mamomotivate ka na naman, mai-inspired ka na naman. Di ba? So, always positive lang guys. Lagi niyong uh, isipin yung mga taong positibo sa buhay. Hindi yung laging masaya, tumatawa kahit walang dahilan. Hindi po yun. Ibig ko sabihin, despite sa mga struggle na pinagdadaanan natin sa buhay, nakakala natin wala nang pag-asa, nakakala natin tayo lang ang nakakaranas, bakit yung iba hindi, tayo ganito, kung sino yung mas nangangailangan, sila pa yung mas parang uh, nababaon ng nababaon sa sitwasyon ng kahirapan. So, lagi niyo pong iisipin guys, uh, despite sa lahat ng po yun, mas piliin niyo yung lumaban kayo at uh, maging positibo. Ito yung sinasabi ko, kahit na ganun yung nangyayari sa buhay mo, pinipili mo pa rin, pinaniniwala mo rin, pinin, pinaniniwala mo pa rin ang sarili mo, I mean, na someday, Maibibigay sa'yo ni God. Hindi na natin kailangan na ipilit dahil para sa atin na yon, para sa'yo na yon. So, tandaan mo lagi yan. Darating yan sa tamang panahon. Uh, just keep patient. Sabi ko nga, mindset is the key. So, kailangan prepared ka. Pag nandun ka na, alam mo pahalagan yung mga bagay na pinaghirapan natin. So, anyway guys, that's it. Sa tingin ko hanggang dito na lang. Ito na yung, uh, dito na tayo magtatapos. Gumagabi na, nagugutom na rin si Kabulol. Hindi kami nag-overtime ngayon, kaya nagkaroon tayo ng uh, oras para makagawa ng content. So, I hope na naiintindihan nyo, nakarelate kayo at nalinawagan po kayo. So, pasensya na sa mga dati na nanonood. Alam ko, alam nyo na to. Para lang po to sa mga bago sa na napadpad sa <laughs> channel ni Kabulol. So, again guys, maraming maraming salamat. Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyo lahat. God bless. I hope uh, this coming uh, twenty twenty-four, lahat ng mga uh, battles na laban na pinagdaanan nyo, may, may papanalo nyo rin. Particular na sa pag-apply dito sa South Korea. Mapapasa nyo yan. Claim it. Be positive, be motivated, at be inspired. Lagi. Mawala ng, huwag mawala ng pag-asa. Again guys, that's it for today's. Annyeonghaseyo.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.